We thank you, President Marcos, for giving us your precious time and for personally bringing and introducing the Bagong Pilipinas to us. Malaking, malaking bagay po dala ng inyong tulong, pero mas mahalaga po ang oras binigay ninyo sa Tawi-Tawian. Kaya nagpapasalamat po kami sa inyong pagbisita. Even though Tawi-Tawi is the southernmost province in the Philippines, you took your time and effort to come to us and bring us a good news. Mga kakasi rakyat sa province of Tawi-Tawi, to the people of Tawi-Tawian, President Marcos is here with us to distribute financial assistance and provide government services worth more or less um, more than four hundred million. This includes cash aid, health services, social services, and many other government services in the biggest service caravan to ever reach the province of Tawi-Tawi.
Nagulat ako, mukhang magsesesyon yata ang House dito sa Tawi-Tawi at napakaraming congressman ang nandito. Malalayo. Kahit malalayo po yung distrito nila, pumunta sila rito sa Tawi-Tawi para pakita na ang kanyang, kanilang tulong, ang kanilang makita nila. Eh dahil po, siyempre sa appropriation, dito nanggagaling, dito nanggagaling sa House, eh sabi, mabuti naman. At yung kanilang mga pinapasa na appropriation, yung mga kanilang pinapasa na tulong, ay makita nila na talagang umaabot sa taong bayan. Kaya naman po, talagang ninanais kong magtungo rito, hindi lamang upang magbigay ng tulong sa mga kapatid na nating nasa, na, na nasalanta ng matinding tag-init, kung hindi upang makita rin ah, na personal ang pag-uunlad ng pagbabagong nagaganap sa Tawi-Tawi. At napakalaking bagay na, napakalak, napakarami na ang pagbabago dito sa Tawi-Tawi. Ngayong araw, mamamahagi po tayo ng tig sampung libong piso assistance para sa mga napiling magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño sa inyong lalawigan ng Basilan at sa Basilan. Ang D S W D naman ay mamamahagi ng sampung libong piso tulong para sa ilang pamilyang naapektuhan din. Kasama rin namin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Department of Trade and Industry, ang DOLE, ang TESDA, D A, para sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na ginaganap sa labas na handang magbigay ng serbisyo at tulong sa inyong lahat. Ang pakay ko po sa pag-iikot ko sa iba't ibang bayan at lalawigan sa bansa ay, una, Upang personal kong makita kung ang tulong ng gobyerno ay natatanggap ng mga tao at kung ito ba ay nakakatulong ng mga sa ating mga sa mga pangangailangan ng mga nahihirapan dahil sa tagtuyot. Pangalawa, andito rin po ako upang makausap kayo nang maunawaan natin ang inyong sitwasyon at makahanap tayo ng nararapat na solusyon sa iyong mga hinaharap na suliranin. Dahil sa pagtutulungan at pakikiisa ng bawat isa sa inyo ay patuloy na uusbong ang kapayapaan at lalong uunlad ang ating bayan. Ako po ay tunay na tutuwa sa kapayapaan na inyong tinatamasa ngayon. Upang pagtibayin ito, masaya kong ibinabalita na ang inyong pamahalaan ay patuloy na magsasagawa ng mga proyekto para sa inyong kaunlaran, tulad ng Improving Growth Corridors in the Mindanao Road Sector Project na pinasiyanan na, na, natin noong nakaraang taon. Sa proyektong ito, tatlong tulay ang gagawin natin dito sa Tawi-Tawi na siyang tutulong. Ito ay makakatulong sa inyong mga pangangailangan sa transportasyon at pag, uh, pagpaganda ng inyong hanap buhay. Pati na rin ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan dito sa inyong lugar. Tuloy-tuloy din po ang mga social development program ng D S W D. Nandiyan po ang Pantawid Pamilya Pilipino Program o ang four P's na tinatawag, na naglalayong isabay ang pag-unlad ng kalusugan at edukasyon sa pinansyal na paglago ng mga mahirap na pamilya. Nariyan din po ang ating Quick Response Fund at Kala- Kalahi Seeds, kapangyarihan at kaunlaran sa barangay, na makakapagbigay ng ayuda at trabaho sa panahon ng kalamidad. Ang Bangsamoro, Umpungan sa Nutrisyon o Bangon, ay naglalayong din na makakatulong upang masugpo ang malnutrition sa mga bata, sa mga anak natin at kababaihan ng dadalang tao. Ang DOLE naman ay nagpapatupad ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o yung tinatawag nating TUPAD program. Mahigit tatlumpung libo na ang nakinabang dito mula noong Enero ng nakaraang taon sa ilalim ng TUPAD. Bukas pa rin ito sa lahat ng mga kailangan upang mapagsimulan muli ng laban sa buhay. Ngayon, at bago ako matapos, hindi ko maaaring palampasin ang mga sitwasyon na nararanasan natin. Alam naman natin na ang B A R M ay nasa state of calamity dahil sa El Niño. Nais kong ipaalam sa inyo na nagsisikap ang inyong pamahalaan upang mabawasan ang tindi ng epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na nandito, mula sa mga pinuno hanggang sa bawat empleyado, sisiguraduhin po namin na makakarating ang lahat ng tulong, programa, oportunidad sa ating mga mamamayan, lalo na sa pinakamalayong lugar tulad ng Basilan, tulad ng Tawi-Tawi.
Laging unahin ang kapakanan ng pinaka nangangailangan at mamuno ng may integridad. Ito ay ang hinihingi natin at ito ang kailangan natin na sa isang bagong Pilipinas. Ang adhikain na siyang isinisulong natin sa sinusuportahan ng inyong mga gobernador at leader dito sa B A R M M. Sa lahat ng ating ginagawa at gagawin pa, ang pakikilahok ng bawat isa ang pinakamahalaga. Saksi ako sa sipag at galing ninyo. Kaya asahan ninyong patuloy kaming magsisikap upang magbigay sa inyo ang nararapat na serbisyo at alaga upang makamit ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang aking pagbati sa ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos, at ang kanyang mga gabinete na nandito ngayon, na handang tumulong sa atin, ibaba ang gobyerno sa taong bayan. Maraming maraming salamat, mahal na Presidente. Kung inyo pong matatandaan, noong nakaraang eleksyon kampanya, sinabi ko po sa inyo, ang bawat sityo, ang bawat barangay, ang bawat munisipyo, at ang buong lalawigan ng Maguindanao ay nasa likod po ng ating mahal na Presidente Bongbong Ferdinand Marcos. Sa kanyang mga ahensya, maraming maraming salamat sa tulong po ninyo. Hindi ko na kayo babanggitin, ngunit taos puso po kami nagpapasalamat. And of course, this is the initiative of our beloved President tungo sa isang makabagong Pilipinas. Nais ko pong, I would like to acknowledge also the presence of the municipal mayors to please stand up, the vice mayors, the councilors, the provincial level, the barangay captains of the province of Maguindanao del Sur. Mahal na Presidente, sila po ang walang kapagurang tutulong at tutulong at susuporta sa ngalan ng bagong Pilipinas. Katunayan, ang lahat po ng mga nandito ngayon, karamihan po nito, nasa ninety-nine percent ay pawang mga dating kombatant na ngayon ay kabahagi na natin sa gobyerno, sa pamahalaan ngayon.
Maraming maraming salamat, mahal na Presidente, sa pagdeklara na magkakaroon tayo ng eleksyon tungo sa isang makabagong Pilipinas, tungo sa isang makabagong Maguindanao, towards a peaceful, unified, reconciliated, empowered Bangsamoro government.
Assalamualaikum. Bagamat napunta ako dito ngayon dahil sa kinakaharap natin na matinding tag-init, nag-uumapaw naman po na ang aking kasiyahan na makasama ang ating mga kababayan dito sa Maguindanao del Sur. Tunay po, napakaganda ng inyong lugar. Kung, kung kaya naman, hindi po natin hahayaang masira ito ng dinadanas natin na tagtuyot ngayon. Narito po kami upang personal na makita ang naging epekto ng matinding init na dala ng El Niño sa ating mga magsasaka at mangingisda. At upang madinig ang inyong mga hinaing at mungkahi kung paano natin malalagpasan ang pagsubok na ito. Alam ko po na matindi ang pinsalang dulot ng kalamidad na ito. Kung kaya naman napagpasyahan ng pamahalaang panlalawigan na, magde- na magdeklara ng state of calamity. At bilang Pangulo, tinitiyak ko na ang pamahalaan ay hindi titigil sa pagkilos upang pagaanin ang, ang bigat ng epekto ng El Niño sa inyong pamumuhay. Gaya ng nasabi ko kanina, narito po kami upang makipagtulungan sa inyong lokal at na pamahalaan at magbigay ng agarang tulong sa mga apektadong magsasaka, mangingisda at ang mga pamilya na nasalanta. Mamaya po ay mamamahagi po tayo ng tig sampung libong piso sa tig sampung beneficiary, de, benepisyaryo mula sa inyong lalawigan, mula sa Maguindanao del Norte at mula sa Lanao del Sur. Sa pamamagitan ng inyong pamahalaan na lokal, ipapamahagi natin ang tulong para sa ating mga benepisyaryo. Mga magsasaka at mangingisda po ang karamihan sa ating mga tutulungan upang makatawid sa kasalukuyang hirap na dulot nitong El Niño. Sampung libong benepisyaryo rin ang makakatanggap ng tig sampung libong piso sa pangunguna ng D S W D. Patuloy din po naming sinusubaybayan ang sitwasyon dito upang maging mas epektibo ang mga hakbang na aming gagawin sa pagtuon sa inyong mga kailangan. Nitong Abril lang, binuksan na rin natin ang Malitubog Maridagao Irrigation Project o M M I P Stage two na naglalayong magbibigay ng patubig sa libo-libong ektarya na lupain sa Cotabato at sa Maguindanao. Ngayon, papalapit na tayo sa buwan ng Hunyo. Inaasahan natin na huhupa na ang matinding init, ngunit mapapalitan naman ito ng matinding pag-ulan. Kaya naman, inaatasan ko ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno na ipagpatuloy ang pakikipag-ugnayan lalong-lalo na sa mga L G U bilang paghanda para sa darating naman na La Nina. Ito ay upang maibsan ang epekto ng matinding pagbaha na alam naman nating taon-taon na nararanasan ng mga komunidad dito sa Maguindanao del Sur.
Kaugnay dito, kasalukuyan ng binabalangkas ng ating D P W H ang isang plano upang magawa ang Ambal Simuay Flood Control Project sa Cotabato. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng D P W H sa A D B o yung, yung Asian Development Bank at ilang pang ahensya ng pamahalaan upang masakatuparan ang isang flood risk management project dito sa Allah River Basin. Bukod dito, marami ring mahalagang proyekto ang kasalukuyang ginagawa ng ating pamahalaan. Kabilang dito, ang pagsasaayos at pagpapaganda ng mga provincial access road sa Dat-, Datu Saudi, Saudi Ampatuan, Datu Hoffer Ampatuan at Rajah Buayan na magpapabilis sa transportasyon at magpapalakas ng lokal na komersyo dito sa Maguindanao del Sur. Bukod sa mga proyekto na nasyonal ng pamahalaan, nais ko rin kilalanin ang pagsisikap ng lokal na pamahalaan ng probinsya ng Maguindanao upang gawing mas maunlad ang inyong lugar. Patuloy din ang pagsisikap ng pamahalaang panlalawigan upang maparami ang ani sa agrikultura at mapabuti ang kabuhayan ng ating mga magsasaka. Mga kababayan, sa kabila ng mga programang ito, hindi natin kinakalimutan ang mga hamon sa seguridad na patuloy na iniinda dito sa Maguindanao del Sur. Ang kasaysayan ng kaguluhan ay nag-iwan ng marka sa magandang lupaing ito na patuloy na nakakaapekto sa inyong pang-araw-araw na kabuhayan. Ngunit, alam kong malalagpasan natin ito. Tinitiyak ko sa inyo na ang kaligtasan ng ating mga mamamayan ay nananatiling prioridad ng aking administrasyon. Sa patuloy nating pagtugon sa mga ugat ng hidwaan, makakamit natin ang tunay na kapayapaan at pagkakaunawaan sa ating mga komunidad. Kung, kung kaya, hinihimok ko ang lahat na patuloy na magkaisa at samantalahin ang pagkakataong ito upang makipagtulungan sa ating gobyerno. Inaatasan ko rin lahat ng ahensya ng gobyerno, kabi-, kabilang ang lokal na pamahalaan na tiyakin na makakarating sa ating mga kababayan ang iba't ibang ayuda at serbisyo mula sa pamahalaan. Kaya't ang nangyari dito ay may dagdag na kaming tulong na dala. Ito naman ay para sa bawat probinsya at ito ay galing sa Office of the President para mas madagdagan ang tulong na ibibigay natin sa inyo. Pagpatuloy po natin ang ating naging ugnayan. Simula lang po ito. Eh ako'y naman pumunta rito upang makita talaga kung ano ang kalagayan dito sa lugar ninyo upang malaman kung ano ang mga dapat namin gawin. Ngunit, hindi po kaya ng isang ahensya ng pamahalaan, hindi po kaya ng Ng national government lamang. Hindi po kaya ng local government lamang. Kaya naman po ay pinagsama-sama natin ang puwersa ng lahat ng ating mga kasamahan upang makamtan natin ang ating hinahanap uh, ng isang magandang kinabukasan. Kailangan din natin na magkaisa. Hindi lamang ang mga opisyal, kung hindi lahat po ng mamamayang Pilipino. Magkaisa tayo, magtulungan tayo, at lahat ng pagsubok na ating hinaharap, madadaanan din natin at darating din ang bagong Pilipinas. Maraming salamat sa inyong lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
B B M! B B M! B